Po kay dating Pangulong Duterte, ano po yung mga pwedeng ano nyo?
Oo, si Inday Sara. Oo.
Ay,
Si Inday Sara lang nakadalaw, no? Kasi ang nangyari, naghiwalay kami. Ang dami kasing tao na nagtipon-tipon doon sa labas ng hukuman. At ang nakiusap si Inday Sara na kung pwedeng maiwan ako para makabalik siya na alas 5, no? Pero kinuwento naman niya sa akin na mabuti naman ang kanilang pag-uusap. Unang-una, ang namimiss talaga ni Presidente Duterte ay yung pagkain Pilipino. At nag-request siya ng medyas at saka ng sinyelas. At sinabi nga niya, yung mensahe niya ay kulang ang mga tao at lahat ay merong panahon, no? There's a time for reckoning, no? Ang sabi niya, no?
Kulang ang mga tao?
Hindi, I mean, ang sabi niya, cool lang ang mga tao.
Ah, akala ko kulang.
Cool.
Cool lang ang mga tao.
Oo. Mahinahon lang ang tao at there's a time for reckoning, no? At ang sabi nga niya, umuwi ka na kagad ng Pilipinas at dapat ikay nandun at naninilbihan, no?
Sinabi niya kay Vice President.
Oo, umuwi na siya.
Hindi lang po naririnig ko.
Huwag na siyang nandito, sabi niya. Umuwi ka na ng Pilipinas. Okay, yun ang sabi niya.
Ah, okay.
Oo.
Pero kumusta po yung kalusugan niya generally?
Well, sabi naman ni VP Sara, ang tatay niya kasi hindi talaga napapatingin sa doktor, no? Pero mukha namang okay siya. Bagamat alam natin na yung appearance niya sa hukuman, eh, ako bilang isang naging spokes niya, eh, mukhang mahina. At napapansin ko rin na yung pananalita niya, eh, mukhang nagka-crack yung kanyang boses, no? At mukhang hard of hearing din, no? Dahil may ilang mga pagkakataon na pinaulit niya yung tanong.
Sir, sino formally ang tatayo bilang mga legal counsels ni
Well, mag-aanunsyo na po ang grupo, no? Bukas po may magpupulong kami.
Bukas pa yung pulong?
Oo.
Ng anong time, sir?
Hindi ko lang alam kung ano pang time ang bukas, but I have confirmed kung sino yung lead counsel, no? So we have a lead counsel, there's a team.
Si Attorney Kaufman?
Oh, there's a team, no?
Is he already formally
Hindi pa rin.
member?
<laughs> Hindi pa rin. The only one na na-recognize ang hukuman is si Attorney Bingbong Medialdea.
Pero binanggit din sa ICC mismo si Attorney Kaufman.
Hindi ko alam kasi hanggang ngayon eh, wala pa rin kaming permiso to enter the detention facility, no? So hindi ko pa rin alam. At nagkausap kami ni Attorney Hoffman at nag-aantay pa rin kami. <laughs>
Okay. Anong response po ni Vice President Sara dun sa sinabi ni Pangulong Duterte na dapat umuwi na siya?
Eh, sabi naman niya, uwi siya, nag-aantay lang siya ng karelyebo kasi walang next of kin dito kung siya uuwi na.
So when is Congressman Pulong coming?
Nag-aantay kasi sila na magkaroon ng Schengen visa, yan ang problema. Kaya lang naka-visa si Vice President ay sinamahan niya anak niyang manood ng Taylor Swift dito sa Munich. Kaya meron siyang, so happy na meron siyang visa.
Sino yung sila? Si Congressman and the mayor?
I think the family. The family, I think, has a visa.
Ah, the whole family, even si Kitty and ah, sorry.
Si husband niya, no, husband niya at saka yung daughter niya.
Ah, okay. No, but yung next of kin na sinasabi niyo.
Pero yung mga kumukuha ng visa, yeah, lahat ng pamilya ay nag-a-apply ngayon ng Schengen visa.
Even si Mayor Baste, si Kitty and Honeylet.
Lahat ng magkakapatid, oo, yes.
Oo. So in the meantime, na wala pa yung karelyebo, sino yung tatayong OIC ng Office of the Vice President?
Well, wala namang OIC na Office of the Vice President, no?
<laughs> Oo nga. So, yun nga po. So, okay na, kahit na ano.
Wala namang ganon, no? Wala namang ganon because she functions as Vice President wherever she is.
Okay. And then, yung preparations for the impeachment, will it be halted?
Hindi naman, ibang legal team naman yun eh.
Okay. Tapos, sir, Ano na lang aasahan natin sa inyong legal na hakbang, isusunod na legal na hakbang?
Ang masasabi ko lang po is, nakaplano na po lahat yan. In fact, ako ha, naghahanda na kami ni VP Sara isang taon nang nakakalipas, okay? And everything that we expected to happen, in fact, happened. So meron kaming contingency for everything that has happened, no?
So you were expecting this to happen?
I have been expecting this for the past 3 years.
Okay.
Of course, medyo minority view ako dahil marami nagsasabing imposible mangyari yan dahil sinasabi nga ni Presidente Marcos na hindi siya makipagtulungan. I never believed him, not even for one second. Never.
Meron kayong, oh, okay. Meron kayong gusto nyong kumbaga, hindi nyo nahihintayin yung September 23?
Well, I would rather na mag-discuss muna kami as a team. I have to be a team player. But it's unacceptable to us, to me personally, because hindi pa kami nagmi-meeting as a legal team na mag-aantay ng September 23.
Sige sir, meron ba kayong mensahe sa mga
Well, magpapasalamat kami sa lahat ng ating mga kababayan sa suporta na binibigay nila kay Presidente Duterte. Yun po nagbibigay ng lakas kay Presidente Duterte ngayon.